<laughs> nana naman na magbalot tayo na magyan dalan <laughs> oh yan o oh, balot tara balot tayo po balot oh, sa magala po na balot <coughs> 25 do ha kamuranda ka na mo oh. ha <coughs> <coughs> Ako pala magbabayad. <laughs> Sala, pag-iisuyo. Pagwanan. Tara po. Ito yung nananpedit patungan siya kaya nang speed oh. Natitira ng balut din, oh. Balbala mo <laughs> Baka eh. na, soy! Pakapanak niya po ito. Pwede ko Okay, manya po yung balut ng Murang-mura. 25 meter. Diyan balot, boys. Ha? <laughs> oh, balot boys. Pipitin po, may pipitin Kaya pa po, po okay. apat okay. Ay, hindi na yung balot na na Ano yan tol? Kaya sana Hindi na tinuro Okay, balot hindi <laughs> kaya ang mga balot niyan eh. Wala, ama sa akin pa ipan. Ako may ipan mo, baka mila ako sa akin ipan. Nakauli-uli tapahan <laughs> po. Nakauwi lang, ayan. Nasa loob na tayo ng pamamahay. Kaya muna tayo ng balot. Ayusin ko muna nga. Eh. Bago natin kayo Balot! Balut penuh Apa ila minuna na na. Yao talaga kasi magmaneho ko pa eh. Ya, sa sa mas tantala pa. Ah, ya, tampo, mangan, mangan, mangan. Ya, mana hanya soy. Sarap na, sarap, sarap. Suka apa lah, baka init balat balat

but i not